Good morning everyone, this is DondonTV, a day in my life, my age is 23 years old, kaya mapasabi ka na lang, aray ko.
So bali ngayong araw nga pala ito, itutulong tayo aayos ng truck na aming kasamahan sa trabaho dito sa Japo. Bali dito nga ipapalit kami ng lining na isang truck. Bali nagtutulong-tulungan na lang kami dito kung sino ang masiraan dahil nga nag-iisa at nagkumbuyan na lang din kami sa biyahe. Dahil kapag naayos kami pag walang biyahe ang mga truck ay talagang tutulungan ka dito ng mga kasamahan mo. Pero kapag may biyahe sila, tiyak iisa at iisa ka na lang talaga ang magtrabaho dito. Bali truck nga pala ni Kajilo dito ang aming ayusin dahil nga sira na talaga lining nito kaya kailangan palitan na talaga. Pero siyempre hindi lang tayo ang tutulong dito, pati na rin yung pahinante ng ibang truck. Dahil kung anong sira ng truck dito ay kami na lang nag-aayos dito. Dahil wala kaming biyahe kaya nga tinulungan na rin sila namin para madali na tayo matapos yung pag-aayos nila. Medyo madali na lang din ang pag-aayos dito at pagbaklas ng mga truck dahil nga alam na nila kung anong gagawin nila. Medyo natagalan na kami sa pagkabit ng lining dahil nga binili pa nito sa bayan at nag-ikot-ikot pa sila doon kung saan makakabili ng mga lining. Bali sa likod na dilaw ng truck na yan ay yan ang aking sinasampahan. Bali sira din yan yung pambelt niya kaya kailangan papalitan ito. Bali dito nga sinimulan na namin ang pagkabit ng lining dahil nga baka mayroon pa silang biyahe bukas at kami din. Bali kami na rin ang nagpupukpok ng rivets dito dahil malambot na ito kaya pinagmano-mano na rin namin dito. Pero kailangan medyo maingat ka lang sa pagpukpok dito dahil nga nasisira din at nabibiyak itong lining nito. Medyo nahihirapan din kami ito dahil nga mabigat din itong aking hinahawakan. Pero siyempre lahat naman ng trabaho mabigat, hindi na masabing magaan. Bali hindi na namin ito nakapit ngayong araw, kinabukasan pa namin ito nakabit dahil nga nagtatagal lang kami sa paghahanap nila ng lining. Dahil hindi lang naman lining ang kanilang hinanap, pati na rin pambelt ng aming truck. Marami din kasi pinapabili na ibang gamit. At ito nga pagpasok na pagpasok namin, kinabukasan ay agad na namin pinasok ng lining na ito para nga makabit na namin ang hub pati ang gulong. Dahil nga truck niya ito kaya nga siya ang nag-asikaso dito dahil alam niya kung anong gagawin dito. Pero siyempre hindi lang veterano sa mekaniko, veterano sa pag-drive dito. Umaga pa lang pagpasok na pagpasok namin dito ay siya agad nang kumikilos dito sa kanyang truck. So dahil wala kaming ginagawa kaya ang agad na rin namin ito tinulungan para nga matapos na ito at makabit na namin para makapahinga na rin kami. Bali dito nga medyo nahihirapan siya sa pagbalik ng cover ng kanyang lining dahil nga nakapasok ang ng buhangin kaya kailangan ikabit niya talaga ito. Dahil kapag hindi na ito kinabit sigurado sira na naman lining ito dahil nga marami ang kinakainan ng buhangin at maraming kanal-kanal ang kanyang lining. Hindi rin talaga maiwasan ang pasok ng buhangin dito dahil nga ilog at ang mga buhangin din ang kanyang pinagdadaanan. Pero bago namin ikabit ito ang gulong kailangan dagdagan din namin hangin dahil nga kulang na rin ito at nagagamit na. Mas mabuti na kasing sigurado kaysa maging maldado. Bali ito nga pinukpok niya muna itong mga sabit dahil nga maingay daw ito kapag ito ang sumabit na sa may hub. Dahil hindi naman ito pang madalian ang aming trabaho kaya minumabagal-bagalan din namin para hindi masyadong pagod. Pero siyempre hindi lang kami ang mayroong kinakabisihan. Dito naman sila sa kabila ay nagre-rivet ng lining. Bali isang tagahawak, isang tagalagay, isang tagapukpok para hindi masyadong mahirap dahil mahirap din talaga humawak kasi mabigat din talaga ito. Saka mas madali rin talaga kapag mayroong tagalagay para diretso-diretso na rin ang pagpukpok.